Si Kim Chiu ay puno ng emosyon nang humarap sa Showtime upang ipahayag ang kanyang pasasalamat sa mga bumoto para sa kanya sa Seoul International Awards. Siya ang magiging kinatawan ng Pilipinas sa darating na seremonya sa South Korea. Matapos ang kanyang tagumpay sa Seoul International Awards, muling nakatanggap si Kim ng nominasyon para sa Best Female Lead mula sa isang kilalang award-giving body, ang Content Asia Awards. Ang mga pagkilala na ito ay nagpapakita ng kanyang pagsisikap at dedikasyon sa kanyang karera sa industriya ng entertainment. Ayon kay Kim, labis siyang naantig at hindi napigil ang maiyak sa mga papuri at suporta na natanggap niya mula sa kanyang mga tagahanga at kasamahan. Ipinahayag niya ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga tao na naniniwala sa kanyang kakayahan at nagbigay ng kanilang suporta sa kanyang mga proyekto. Nakatutuwang isipin na ang kanyang mga pagsisikap at sakripisyo ay nagbubunga ng mga positibong resulta. Ang kanyang nominasyon sa Content Asia Awards ay patunay na ang kanyang talento at dedikasyon ay hindi lamang nakikita sa lokal na antas kundi pati na rin sa pandaigdigang eksena. Ang pagkakaroon ng ganitong mga nominasyon ay nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa mga aspiring artists na nagnanais makamit ang kanilang mga pangarap. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok na nararanasan sa kanyang karera, patuloy siyang nagtatrabaho ng mabuti at nagbibigay ng pinakamahusay sa bawat proyekto. Sa huli, ipinahayag ni Kim na ang kanyang mga tagumpay ay hindi lamang para sa kanya kundi para rin sa lahat ng mga taong tumulong at sumuporta sa kanya mula sa simula. Ang mga ito ay patunay na sa kabila ng mga pagsubok, may mga biyayang nag-aantay sa mga taong patuloy na nagtatrabaho at naniniwala sa kanilang sarili. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon na sa bawat paglalakbay, may mga pagkakataong darating na magpapatunay sa ating mga pagsisikap. Ang kanyang emosyonal na pagpasok sa Showtime ay patunay ng kanyang pagmamahal sa sining at ang halaga ng mga pagkilala sa kanyang mga nakamit. Kaya't sa kanyang patuloy na paglalakbay sa mundo ng showbiz, inaasahan ng kanyang mga tagahanga ang mas marami pang tagumpay at pagkilala para kay Kim Chiu. Ano ang sa inyo sa balitang ito?